So ngayong araw guys, napadaan nga pala ako dito sa Mang Inasal. Galing nga pala ako sa long ride dyan lang sa malapit. Tapos ito guys, may nakita nga pala akong bagong recipe dito ng Mang Inasal. Naengganyo ako kaya ito na lang yung binili ko. Sakto to sa akin kasi mahilig nga pala ako sa maraming ulam. Sa halagang two hundred fifty, ito na nga pala yung mapapala mo. Grabe, sobrang dami. Hindi ko lang alam guys kung unli rice na ba to o magdadagdag ka pa. Basta ako nagbayad at sinuklian, okay na yun, diretso na yung bulsa. Hindi na ako nagbibilang ng bulsa kasi maraming tao sa likod, nahihiya ako magbilang. Grabe guys, feeling ko ilang taon na ako hindi nakakain dito sa Mang Inasal kasi first time na lang ulit to ngayong buwan. Tapos ito, ngayon ko lang nalaman na meron na palang lumpiang toge ang Mang Inasal. Ang sarap nga nito, ang daming laman tapos ang lambot. Kung may ganito lang paninda sa labas, siguro ito na yung palagi kong ulam. Tapos ito nga palang kanin ko guys, di ko alam kung chicken oil ba to o Java rice. Parehas namang walang lasa kaya hindi ko alam kung anong pinagkaiba. Tapos na mga oras na to guys, gustong gusto ko na talaga magkamay kaso nahiya ako kasi ako lang yung nagkakamay dito tapos hindi pa ako naghuhugas, galing pa akong labas. Tsaka bagong cutix nga rin pala ako guys, kaya lasang gas pa yung kamay ko. Tapos ito, nagtitingin-tingin ako sa likod, baka may nagkakamay na para may kasabay ako. Tapos ayun guys, may nakita nga pala ako nagpa-plastic gloves, kaya tinanong ko kung meron din sila. twenty years old na nga pala ako nakain dito, ngayon ko lang nalaman na meron palang plastic gloves ang Mang Inasal. Kaya kitang-kita niyo sa mukha ko guys, tuwan-tuwa ako kasi hindi na lasang gas yung kamay ko. Pero promise guys, thirty-two years old na ako tapos twenty years na ako nakain dito. Ngayon ko lang nalaman na meron na palang plastic gloves dito. Siguro palagi ako nakikita ni Mang Inasal na nagkakamay kaya naglagay sila ng gloves. Comment nga kayo guys kung sa akin nyo lang to nalaman. Loyal customer talaga ako ng Mang Inasal kasi ito talaga yung pinakagusto ko, yung manok na lasang usok, yung sabaw na sinigang na sobrang asim. Tapos yung guys, naalala ko nga pala yung una kong Mang Inasal dito. Nagulat ako kasi unli rice tapos nirereklamo ko yung Mang Inasal kasi yung luto nga pala nila sa sinaing malata. Bata pa naman ako noon guys, kaya pagpasensyahan nyo na. Simula noon guys, ito na talaga yung pinaka-favorite ko, hindi Jollibee. Tapos ayan guys, ubos ko na nga pala yung first rice ko kaya nahiya na naman ako para magpa-refill. Hindi na nga pala ako nagcha-challenge manghingi ng rice kasi kulay green na nga pala yung plato ko. Dati kasi guys, nahiya ako manghingi ng rice kasi kulay puti yung plato ko. Late ko na rin na-realize na magkaiba pala yung plato na na nag-unli rice sa hindi. Kaya nung nalaman ko yung guys, gusto ko na lang magpabaon sa lupa. Kaya pala minsan guys, hindi kami pinapansin kapag nangingi kami ng rice. Dahil joke lang guys, hindi ko pa naman nagagawa yon. Okay na ako sa pahingi-hingi ng rice sa katabi. Basta ako hindi nang lalamang sa kapwa. Tapos ayun, wala nga pala nag-iikot-ikot ng unli rice dito kaya pinuntahan ko sila sa server. Dahil joke lang guys, nakasalubong ko kaya ayan, nagpadagdag na ako. Kakain nga pala ulit ako kaya kinuha ko na nga pala yung gloves ko sa bulsa. Tapos ayun guys, wala na nga pala akong sabaw kaya pinuntahan ko yun sa server para manghingi ng sabaw. Hindi na talaga ako nahiya dito guys kasi masarap talaga yung sabaw nila. At ito guys, thirty-two years old na nga pala ako, twenty years na ako nakain dito, hindi ko pa rin alam kung anong purpose ng chicken oil sa kanin. Sabi nila masarap daw to kapag sinabaw sa kanin. Ay meron namang sabaw sa Mang Inasal, ginagawa pa nila to. Ewan ko sa mga tao ngayon guys, gusto nila ng mga kakaiba. Basta ako, normal yung sabaw ko, hindi mantika. Maasim na, masarap pa. Tapos ayun, medyo napadami nga pala yung pagkain ko dito ng kanin, hindi ko na nga pala to mauubos. Tapos nakalimutan ko, meron nga pala akong ulam na palabok, hindi ko na nagalaw. Kaya hindi ko na yung kakainin yung kanin, ito na lang yung kakainin ko. Unang kagat ko nga pala dito, lasang lechon. Tapos yung palabok nga pala nito guys ay lasang Jollibee. Yung palabok sa Jollibee tsaka sa Mang Inasal, iisa lang yata. Siguro magkapatid sila. So yun guys, di ko na nga pala ito naubos kasi bloated na yung tiyan ko. Syempre, nag-uwi na nga rin pala ako ng take out Para sa lolo ko. Kasi kung hindi nga pala kay lolo, hindi nga pala makakain ng Mang Inasal noong bata pa ako. Tulad ko guys, favorite nga rin pala ni lolo ang only rice sa Mang Inasal. Kaya Mang Inasal number one.